Kabagani at kapwa antingeros, tunghayan po natin ang apat na uri ng mutya na sumasakop sa apat na elemento. Yan po ang kidlat na pulahan, mutya ng langgam, mutya ng ipo-ipo at mutya po ng tubig. Siyempre po, ang elemento ng apoy ay sa kidlat kumakatawan, mutya ng lupa ay sa mutya ng langgam, at ang hangin po sa mutya ng ipo-ipo, at siyempre ang mutya ng tubig po ay sa tubig po. Napakaswerte po magkakaroon po ng ganyang apat na uri ng mutya. Kompleto po ang apat na elemento. Halos pangkalahatan na po depensa yan, pangontra, pampaamo rin po't pang-akit yan. Maganda sa negosyo, kabuhayan. Napakaganda po magtatangan ng maghahawak ng apat na elemento na merong apat na uri ng iba't ibang uri ng mutya. Ayan po. Maraming salamat po. God bless.